Hello Bashers! Ito na nga ata isa sa pinaka nagustuhan kong spot dito sa Barangay Mangingisda. This is Matahum Beach Resort. Located ito sa Purok Puting Buhangin, Barangay Mangingisda, Puerto Princesa City, Palawan. More or less 30 minutes lang ang travel time papunta dito kung galing kayo sa city proper. Entrance fee dito is 50 pesos for adult at 25 pesos naman para sa mga kids. Para sa mga gustong mag-overnight, meron silang available na 1 kubo na 1,500 ang per night, good for 2 persons. 250 pesos naman ang charge overnight para sa may mga dalang tent. Para sa mga pupunta for day tour, may available naman silang cottage na pwedeng exclusive for 3,500 and their table starts at 300 pesos. By the way, pwede rin pala kayong mag-request ng bonfire na isi-set up nila sa camping area. May grilling area na rin sila. Kung ayaw nyo nga nang masyadong lumayo pa sa bayan, ay ito talaga isa sa i-recommend ko. Hindi man pansin pa o kilala ng karamihan, pero para sa akin, must visit ang lugar na ito. Super linaw ng tubig kapag high tide at super white sand naman kapag low tide. So ano nga ba mga dapat nyong malaman before kayo pumunta dito? Una, Globe and Dito network lang ang malakas na signal dito sa ngayon at hindi rin lahat ng area ay meron. Pangalawa, walang tindahang mabibilhan dito mismo sa loob para sa mga personal needs nyo or gamit sa pagluluto. Pero sa beachfront ay meron naman silang resto bar where you can buy drinks. Pangatlo, nagsiserve sila ng food dito. Yes, you can order food tulad nitong Bilao Budol na perfect naman pang family or groups. Available din ang breakfast para sa mga mag-overnight stay. Pang-apat, since bakhawan nga ang nasa paligid nito ay expect nyo na talagang may niknik dito. Not all the time, pero mas okay na rin kung ready na kayo. Kaya bring your own insect repellent na lang. Another thing you should know is huwag kayong malito sa puting buhangin. May pailan-ilan kasing nagtatanong sa comment section ng post ko kung ito rin daw ba ang puting buhangin. O kaya naman madalas kong marinig ay doon tayo sa puting buhangin. Actually, ang puting buhangin ay isang purok ng barangay Mangingisda. Kaya ang buong area na ito na nakikita nyo sa video ay tinatawag siyang Purok Puting Buhangin. Dahil talagang dito ay puti ang buhangin. Salamat sa panonood. Yun lang. Bye!
Di ko na kaya ang init dito sa syudad. Scroll ako ng scroll sa aking timeline. Hay nako, sawa na sa photos ng iba sa socials. Gusto ko rin ng sariling summer story. Tara, road trip tayo, Puerto Princesa ang destinasyon. Beach life ang caption ko sa Instagram. Habang naglalakad sa dalampasigan, selfie tayo dito, groupie doon. BBF at go sa paraiso, gabi sobrang saya. TikTok din sa baybayin, vlog content na perfect. Di na kailangan ng filter.
Natural lang ang ganda. Halika na sa puting buhangin. Halika, sumama ka. Kung saan ang tubig ay kristal na asul at ang buhangin kasing puti ng ngiti mo. Halika na sa amin dito sa Palawan.